Hello mga ka-breeders! Magandang araw po sa ating lahat, most especially sa mga kapwa farmers po natin dyan. Sana po ay palagi po kayong binibigyan ng blessings ni Lord at sana po ay palagi pong malulusog yung mga alaga po ninyo. Ayan. So mga ka-breeders, I would like to thank all the viewers, subscribers at yung mga nagko-comment sa ating channel kasi tinutulungan nyo pong suportahan yung aking channel. So marami pong salamat. For the past couple of weeks, marami pong views na natanggap yung channel natin at syempre, marami din pong nag-subscribe. I think more or less 100 po yung dagdag na subscribers dito sa ating channel. Marami, marami pong salamat sa inyo. Ayan. So syempre, hindi po natin kakalimutan yung ating mga subscribers at yung mga kumukomment dito sa ating channel. Ayan. Thank you so much, Ronnie Albina, Mary Veronica Abanales, Arthur Nilias, Mangyan Farming TV, Angie Herrera, Waraynon Vlog, Dragonite Dragon, Arlene Dasmariñas, JP's Backyard Piggery, Eneri Channel Vlog, and Shirley and Nonoy TV. Thank you so much. Ito po yung mga bagong subscribers natin. And shout out din sa mga kapwa taga Negros dyan, sina Mirma Sereno at saka Paloma Cortezano. Ayan, marami pong salamat at tinutulungan niyo pong suportahan yung channel ko. Thank you so much po. At sa mga kapwa vloggers po natin dyan na gumagawa ng vlog about farming, hopefully din po kayo rin ay magkakaroon ng maraming viewers and subscribers para patuloy po tayo ma-inspire na gumawa ng panibagong content para sa ating channel upang makatulong po tayo at magbigay tayo ng karagdagang impormasyon sa ating mga kapwa farmers. Thank you so much po. Ang content po natin sa araw na ito ay magkakaroon po tayo ng update dito sa ating inahing baboy. So, if you have seen this previous video, ayan, ito po ay umani ng maraming views. So, currently it has 17,000 views at marami din nagko-comment, marami pong nagkaroon ng mga katanungan dito sa content na ito, bakit po hinugot lahat ng anak ng ating baboy. Ayan, so bigyan ko lang po kayo ng konting background dito sa inahing baboy natin. So, 2 days po siya nag-labor, nahirapan po siya manganak, hindi din po siya nakahiga for more than 24 hours. Kaya medyo nabahala kami dahil Malapit na pong manganak yung baboy natin. So knowing na nagle-labor na siya, lumalabas na yung mga gatas sa dede niya. So yun po yung mga senyales. So medyo nabahala kami, kaya ang ginawa namin is tinawag namin yung or tinawagan namin yung nag-artificial inseminate ng aming baboy para humingi po kami ng tulong. So ayun, ang nangyari is dinukot po lahat ng mga anak niya. So marami pong nagtatanong bakit po ginawa yun. So ayan, good thing, nadukot lahat ng mga anak at 100% po na buhay yung mga anak na dinukot. So nagkaroon tayo ng 13 heads mga ka-breeders. So we are so blessed dahil marami pong anak yung mama pig natin. So ngayon magkakaroon tayo ng update. And so yan po yung content ng ating vlog for today's video.
Kusog man din ning mulakaw man di ron motor man di ni.
Malulusog po lahat ng anak ng ating mama pig mga ka-breeders nung sila ay ipinanganak.
Ga-flash ma.
Yun nga lang, yung first week po natin ay medyo challenging po siya. Hindi kasi namin namalayan na yung ibang dede pala ng mama pig natin ay wala palang nakukuhang gatas yung mga biik. Konti at halos wala pong gatas na lumalabas sa dede ni Mama Pig. Kaya yun yung naging problema namin. So nangyayari is meron tayong apat na mga biik na medyo nagkasakit. Yun. So ang ginawa namin, binilhan po namin sila ng pork own milk or meron ding isa which is foster milk. Yun, yung dalawang yun ay powdered milk po yun para sa mga biik mga ka-breeders na titimplahin po natin. So yung pork own milk sa amin nasa 270. Yung foster milk naman 195 po yung isang pack.
Ito ma.
So yun yung ginagawa namin. So as what you can see here, mayroon tayong mga biik na dumidede, tapos yung ibang biik naman ay kami po yung nagpapadede.
Ano niya usa ka tutoy?
So ginagamitan po natin sila ng foster milk or yung pork own milk kasi hindi nga ganun karami yung nakukuha nilang gatas sa mama pig. So ang ginagawa namin, pinapadede namin sila as much as possible kay mama pig. Tapos after nun ay pinapadede namin sila ng powdered milk na tinimpla namin. Ayan, malakas po silang dumede. Yun nga lang talaga, kulang na kulang po yung nakukuha nilang gatas kay Mama Pig. So nagkasakit po yung ibang biik natin. Buong akala namin mga ka-breeders, yung problema lang sa supply ng gatas yung magiging sakit sa ulo natin dito. Problema nga lang, meron pa palang iba. Nagkaroon po ng joint ill yung mga biik natin. Ang joint ill po ay yung mga joints ng paa ng ating mga biik ay namamaga po, na parang may bukol yung iba at nahihirapan silang lumakad at yung iba ay nanginginig. So buti na lang meron tayong kakilala na merong agrivet supply. So binigyan tayo ng idea na dapat pala injectan natin ito ng medisina, which is ang tawag nito ay yung penstrep.
Dalawang klase po yan. Isang set pero dalawang klase po. Yung isang bottle po ay yan yung nagkakaroon ng or naglalaman ng powder. Tapos yung pangalawang bottle naman, yan yung liquid or distilled water na ihahalo natin dun sa powder. Tapos pag nahalo na yan, yan yung gagamitin natin para mag-inject na tayo sa ating mga biik. So 3 to 5 days po yung medication. Good thing, effective naman po talaga. Yang apat na mga bansot na mga biik mga ka-breeders, yan yung nagkasakit. Tapos yung iba, sakto lang yung tubo nila. Actually, 24 days, naiwalay na po namin yung mga malalaking mga biik. Tapos iniwan namin yung medyo maliliit. In this case, nabibigyan po natin ng chance yung ibang maliliit na mga biik na makadede. Sa ganitong paraan, meron po silang chance na humabol po sila sa paglaki. Di nagtagal mga ka-breeders ay naibenta namin yung unang naiwalay na mga biik.
Yun na nga mga ka-breeders, si Mama Pig po ay napakalusog as of the moment. So, we are so thankful kasi po dahil malusog siya, pwede na natin tong i-dispose. So, dahil naiwalay na yung mga anak niya, i-dispose na po natin to. So, maghahanap na po tayo ng buyer. So, syempre, magiging honest po tayo sa buyer na hindi na po ito pwedeng or hindi po magandang gamitin pang inahing baboy or anay itong yung tinatawag namin. So, hindi na siya pwedeng gamitin anay kasi most likely mahirapan din yung bibili nito, di ba? Kung gagawin nila itong anay, if ever man. Titignan din natin yung presyo ng market kung magkano po yung bilihan kasi magkaiba po yung presyo ng anay na baboy at saka yung pang breeding po talaga. So, yun. So, hopefully magkakaroon tayo ng buyer at maganda po yung magiging kita. Ayan. So, itong mga biik natin dahil naiwalay na, lilipat na po natin sa pen na ginawa natin upang sila ay patuloy nating palakihin at hopefully by the time na pwede na silang lechonin ay i-dispose na rin natin. Ayan. So sana po ay meron kayong natutunan dito sa vlog natin na, sa araw na ito. So goodbye mga ka-breeders. God bless us all and happy breeding!